Sa bawat paglalakbay ko sa bundok, sa gubat at sa mga lihim na kuweba dito sa ating bansa, palaging may isang tanong na humahabol sa akin, isang bulong na kumalat dito sa ating community bilang mga treasure hunters. At ngayon ay umabot na rin sa inyo. Pumanaw na ba si Elmo Zugwalt? Siya pa ba ang gumagawa ng mga decode dito? O may bagong taong pumalit sa kanya? Bago tayo magpatuloy sa mga videos natin sa pag-decode ng inyong mga marka at signs, nais kong sagutin ito ng malinaw, diretso at walang pag-aalinlangan. Mga ka-T H, ako pa rin ito. Ako pa rin ang dating si Elmo Zugwalt na inyong kilala. Ang matandang humarap sa libo-libong markers, nagbukas ng dose-dose ng tunnel systems at nakatagpo ng mga indikasyon ng mga lihim ni Yamashita. Oo, may edad na ako. Oo, lumamig na ang ilang kalamnan at sumakit na ang tuhod na minsan ay kay bilis maghakbang. Ngunit hindi ibig sabihin nito na ako ay nanghina, bumigay o lalong hindi na pumanaw na. Kung naririnig ninyo ito ngayon, tanda itong ako ay buhay, malakas at patuloy sa paglalakbay. At bakit nga ba? Dahil sa mundo ng treasure hunting, ang katawan ay dapat sanay sa hirap, pawis, puyat at delikado. At ako mismo, iningatan ko ang aking sarili mula sa pagkain hanggang sa disiplina dahil kung maikli lamang ang buhay, paano ko mapapakinabangan ang aking mga nahukay? At kung ako man ay magbibigay ng paalala sa inyo ngayon, ito ay simple lamang. Alagaan ninyo ang inyong buhay. Ito ang kayamanang hindi matutumbasan ng anumang gold bar, anumang diamond o anumang sealed chamber. Ngayon, matapos po ang paglilinaw na ito, simulan na natin ang pinakamahalagang bahagi. Ang katotohanan sa lihim na buhay ng isang treasure hunter. Bilang isang treasure hunter, hindi lamang mapa at signs ang kailangan. Kailangan mo rin ng sapat na lakas ng katawan, tibay ng loob at higit sa lahat, kalinawan ng pag-iisip. Marami sa inyo ang nagtatanong, paano nakakabasa ng signs si Elmo? Paano niya alam ang pattern, ang sequence at ang placement ng bawat marka? Sa tagal ko sa larangang ito, natutunan ko na bawat bato ay may kwento, bawat hukay ay may direksyon, at bawat simbolo ay may technical logic.
Hindi random ang kahit isang marka ng mga Hapon. Lahat ay bahagi ng isang engineered system. Kaya nga kahit may kumakalat na sabi-sabing ako raw ay hindi na si Elmo, ang mga decode na aking ginagawa ay patuloy na nagiging tama dahil ang karanasan ay hindi namamatay. Bakit kailangang malinis ang pangangatawan sa treasure hunting? Habang ako ay tumatanda, mas lalo kong napatunayan na ang katawan ay tunay na kasangkapan sa treasure hunting. Hindi sapat ang utak kung hindi ka kayang dalhin ng katawan mo sa bundok. Hindi sapat ang tools kung hindi mo kayang buhatin ang mga ito. Hindi sapat ang mapa kung hindi ka makalakad ng ilang kilometro sa gitna ng putik, bato at matarik na bangin. Pinili ko ang mga tamang pagkain tulad ng gulay, prutas, tubig at mga pagkaing nagbibigay ng lakas. At bakit? Dahil ang paghuhukay, ang pag-akyat, ang paglalakad sa makikitid na trail ay hindi biro. At kung meron mang dapat tandaan ang mga batang hunters ngayon, ito ang pinakamahalaga. Ang buhay mo ang tunay na ginto. At kapag inalagaan mo ito, mas mahaba ang panahon mo para maghanap ng totoong kayamanan. Ang kaisipan ng mga Hapon ang sikreto sa pagbasa ng mga marka. Gaya ng madalas kong sabihin, ang mga marka ng mga Hapon ay may tatlong primary functions. Una ay ang direction. Ito ay nagsasabi kung saan papunta. Pangalawa ay ang warning sign na nagsasabi naman ng panganib. Ang pangatlo ay ang distance na nagsasabi kung gaano kalayo ang deposito o chamber. Pero hindi dito nagtatapos. Meron pang mga tinatawag na elevation reference, water-based indicators, trap proximity signals, at triangulation pattern markers. Kaya ang sino mang marunong magbasa ng isang marka ay hindi lamang dapat marunong tumingin, dapat marunong umintindi ng military logic. Dahil ang bawat marker ay bahagi ng isang military engineered treasure route na hindi mo basta-basta mauunawaan kung hindi ka sanay sa ganitong klase ng pag-iisip. Ano ang kahulugan ng tunay na pagdi-decode? Kapag nag-decode tayo, hindi lamang natin binabasa ang marka. Tinitignan din natin ang mga bagay tulad ng topography, slopes, natural versus artificial, water movements, man-made alterations, at saka wartime logistics. At dito pumapasok ang tunay na sikreto kung saan ay ang tinatawag na pattern consistency.
Ito ang mga dahilan kung bakit kahit tumatanda ako, hindi nababawasan ang aking kakayahan. Dahil ang mga signs na ito ay hindi muscle-based. Ang mga ito ay mind-based at ang isip, basta inaalagaan, ay lalong tumatalas. Ang bahagi na hindi nakikita ng maraming mga hunters. Marami ang nag-aakalang ang treasure hunting ay tungkol lang sa hukay, metal detector at saka swerte. Pero ang totoo, ito ay tungkol sa disiplina, longevity, clarity of mind or pagkakaroon ng malinaw na isip at ang calculated risk taking. Kung ako ay nanghihina o hindi na si Elmo, hindi ko magagawang ipaliwanag sa inyo ang mga triangulation methods ng mga Japanese engineers o ang logic ng water traps o kung paano ina-align ang mga markers sa pinakamalapit na natural defense terrain. Hindi mo pwedeng pekehin ang karanasan. Ang pagpapatunay na ako ay buhay pa, ang kaalaman, ang ebidensya. Hindi ko kailangang magpakita ng papel, I D o anumang dokumento para patunayang ako pa rin si Elmo. Ang tunay na ebidensya ay ang kaalamang kayang-kaya kong ibahagi sa inyo hanggang sa ngayon. Ang mga karanasan na hindi kayang kopyahin ng sinumang impostor. At para sa mga nagtataka kung bakit malakas pa ako, simple lamang. Kahit matanda, basta nasa tamang disiplina, hindi agad pumapanaw. At tandaan ninyo, ang taong may misyon hindi agad sinusuko ng tadhana. Ang kayamanan ay hindi lamang nasa ilalim ng lupa. Ang Yamashita Treasure ay hindi lamang tungkol sa gold bars, wartime vaults, sealed tunnels o hidden chambers. Ang tunay na kayamanan ay ang buhay na meron ka ngayon. At habang inaalagaan mo ito, habang pinapahaba mo ang panahon mo dito sa mundo, mas marami kang pagkakataon para matuklasan ang nakatagong yaman sa lupa, sa karanasan at sa iyong sarili. At oo, ako pa rin si Elmo. Hindi ako nawala, hindi ako pinalitan, hindi ako pumanaw. Buhay ako, matatag at patuloy na naglalakad sa mga trail na magbibigay liwanag sa mga lihim na iniwan ng kasaysayan. At habang ikaw ay nanonood, ibig sabihin kasama kita sa paglalakbay na ito. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.